Magluto ta og gabi. Magpinangat daw ta og gabi. So salamat kay si Rolly sa imuhang gabi nga gihatag. Amo anang lutuon. Butangan dayon nako ni siya og piniritong isda. So naa na ko gi-ready diri nga pinirito nga isda. Ako ni siyang isagol sa ako ang pinangat nga gabi. Dugay na kay ko wala nakatilaw aning gabi. So maka extra rice kita ani karon. Bukal-bukal na siya ayo, bukal-bukal na unya pa nako na siya, ako pag ni siyang ipalata. So tagalan nako na siya og gata. Di na pa ko dito sobra pod nga gata oh. Ako di idungag diha unya pag maluto na gid siya. Kayo nang haon. So, luto na ang akong pangat. Nakabutang na ko sa akong isda. Tuna na siya. Dito. Sarap. Kain natin ngayon. Kaunta, pamahaw. Pangat. Pinangat. So, magka-extra rice jud ta oh. Magka-extra rice sa ato ang pinangat nga lami kadyo. Wow. Lami kayo. Extra rice dayon. Extra rice dayon kag nobo gamay lang iyaha daw. Pero ako daghan. Mga duha jud na ka cups. So, kain tayo.